It all boils down sa preparation, no? Kahit ano naman, kahit sino naman yan, eh, kailangan magprepara ng maaga. Kung ganun pala ang magiging sitwasyon na hindi makakapagbigay ng total commitment yung tatlo, eh, might as well get, okay, somebody else na, okay, alam mo naman yan, kahit sino ilagay mo dyan, kung kulang din naman sa preparasyon yan, wala rin mangyayari kasi may system yan eh.
Wala rin. Totoo.
Okay, yung sinasabi nila, si Balti, si Gio, okay,
Chu.
si MVP natin ng La Salle, okay, eh, pwede rin yan, pwede naman yan, okay, pero hangga't maaari, i-form na nila yan.
Kouame. Na maaga.
Okay, para gumawa na sila ng kapalaran. Katulad niyan, ang nakikita ko kasi, yung height disparity and heft, di ba? Kai Sotto is 7'3", sila Kouame 6'11", si Aju 6'10", 6'11", pero mga ang katawan nito at talagang last line of defense yan, pambanger. Kukumpara mo rito, okay, sa mga nabanggit natin, eh, more of, ano, na four wing, parang stretch four defender eh. Hindi sila pang ilalim eh. Okay? So kung titignan mo, di ba, hindi patas. Kasi ito, last line of defense, sila Kouame yan eh, sila Kai Sotto eh. Ito hindi eh. Pero pwede rin yun. Agahan lang ang preparasyon. Gumawa tayo ng ano, kung ito na ipalit natin, gawa tayo ng ano, defensive system na mag-fit sa kung sino man ang may papalit natin sa tatlong ito na hindi tayo sigurado. Okay? Even sa offense, okay, ito gagawin natin. Yun yun. Eh, kahit sino naman, okay yan. Wala akong masasabi. Even sila, kahit Tamayo, patawag nila yan. Oh, wala problema. Maaga lang kasi yan lagi ang sinasabi pag ano, di ba, kulang sa preparasyon, dumating si player, 2 weeks na lang, 10 days na lang, mga ganon, di ba?
Maaga.
Eh, yun pa rin eh. Ang kababalikan niyan, yung preparasyon pa rin ngayon. Kung makukuha mo ng maaga-aga yan at makakapag-ensayo sila ng talaga, may talagang ano, actually, hindi lang naman yung tatlong yan eh. Paano pa ibang mga players? The whole lineup, mai-commit mo na, ito yan. Okay, ito yung pool ko. Pa, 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 pa. O, may contingency plan. After dito, ito yung mga next na, ano, pag ayaw, alam na nila yun, na gano'n. Alam naman ng mga players dyan, role niyan eh. Wala naman tinatago dyan eh. Okay, sinasabi, oh, ito yung pinaka-lineup, oh, next in line, ikaw, pag hindi umbra sa'yo, ikaw, sana makuha yung commitment mo. Eh, para sa bansa naman yan, binibigay naman ako. Si, lalo na ngayon, maganda yung pinerform natin. Di ba? So, wala akong nakikitang hindi magbibigay ng ano, ng commitment sa mga players, especially sa mga PBA players ngayon, di ba? Marami pa nga lumabas na issue dyan, na may mga player pa, nagpapapresyo, nagaganon, na Sa totoo lang, na karapatan naman talaga nila yun. Kasi nga, eh, siyempre, ano yan, eh, let's face it, eh, talagang ano yan, hanap buhay yan eh, di ba? Oh, eh, pero sabihin, ang ibig ko sabihin, are, ang importante talaga dyan, yung ma-form na maaga. Yun lang yun. Okay? Kung titignan mo kasi, di ba, yung tatlo, kung titignan mo, sa tatlo sinabi nabanggit, eh, pang wing yung ano eh, 3-4 yung nasa isip eh. Ito, mga pang-ilalim to eh. Di ba?
Correct.
Pero hindi ano to, hindi hadlang yan.
Oo.
Forma nyo na maaga yan. Magagawa, magagaling ang coach natin, makakapag-devise ng ano yan, defensive system, kahit yan ang pumalit sa tatlong hindi man natin makuha ang commitment. Yan na kasi ang nagiging problema. Okay? At lagi nating sinasabi nung araw na even other players from other countries, eh ganyan din ang nagiging problema. Lalo na yung mga nagagaling sa ano, sa NBA o sa mga tournaments, no? Pero ang lamang lang nila, okay, yung system nila, yun ang system nila, pumapasok na lang sila, dumadagdag na lang. Okay? Tayo kasi, hindi natin maano ang ano eh, ang system natin, yung positionless system, eh, yung ano ba, di ba? Dito na lang eh. So mas maaga magawa na ng kaparaanan yan. Okay? Ma-form na yan kung sino man. Kasi nga ay lagi na lang tayo last minute eh. Nagka-cram tayo eh. Okay? So yan ang masasabi ko, pare. Okay sa akin yan kahit sino sa nabanggit ng mga netizens. Ang main concern ko, buuin na na maaga yan. Yun.